Hi everyone! So for today's video, mayroon akong i-share sa inyo na isang application kung saan pwede kayong kumita ng extra money just by playing this game. Pero unahan ko na kayo, disclaimer lang, hindi po ako nagpo-post ng mga video ng mga money-making app or mga free-to-play, free to earn money. Hmm? Basta ganun, hindi ganun yung mga content ko. Pero itong game na to is almost two years ko na siyang ginagamit and then nakaka-earn din naman talaga ako ng mga points dito. Pwede na siyang pang-load. Pero guys, yung mga free-to-play na mga application kasi hindi talaga kayo kikita ng mga five hundred agad-agad dyan. Eh nakagandahan kasi nitong application na to, hindi mo kailangan mag-refer. Kasi sa totoo lang, yun yung pinakaayaw ko sa mga free to earn na mga application or mga website, yun talaga mag-refer. Mas gusto ko kasi na yung ako lang, yung hindi na ako kailangan pang mag-refer para kumita ng malaki. So, so talagang pagod ang puhunan mo. <laughs> So guys, ito nga yung isa sa mga application na ginagamit ko. Ay, guys, actually marami tong games na to, pero ito muna yung una kong i-share sa inyo. So all you have to do is play this level. So katulad niyan, sobrang simple lang yan. Your task is kailangan ma-click mo yung fifty na alien and then ma-remove mo tong twenty-four na blocks. So sobrang dali lang niyang gamitin. And then, yan, skip na natin yung video na yan. And then, ipapakita ko sa inyo paano nga ba ako kumikita dito. Maging successful ka dito sa level na to, all you have to do is click the play button, itong play na to, and then, kailangan mo lang manood ng mandatory na unskippable ads. And then, close lang natin yan. After mong i-close, makikita mo, nag-earn ka na. Ito daw yung magiging next na reward mo. Then, ganun lang siya kasimple. Pwede mo rin siyang i-download sa iOS at saka sa mga Android phone. Unfortunately, for iPhone users, hindi ka makakapag-withdraw. Pero pwede ka mag-withdraw using Safari and then magla-login ka lang using your login details. So guys, is manonotice nyo, meron ako dyang nine hundred fifty-six thousand five hundred five na coins. And then, yan yung mako-convert natin into B T C. So yes, it's B T C. And then, for redeem, dati pwede yung Coinbase. Kaya lang, yung Coinbase kasi alam ko parang natanggal na siya dito sa Pilipinas. Pero you can transfer it to your PayPal. So guys, kailangan mo ng PayPal account. And then, from PayPal, pwede naman siyang i-cash in using your GCash account. Yun nga lang din, may another downside, kailangan ng minimum withdrawal of three hundred pesos sa PayPal to GCash account. And guys, nakalimutan ko palang sabihin yung pangalan ng app. Ang pangalan ng app is Ethereum Blast. So, ilalagay ko yung screenshot ng application dyan. You can download it and start earning. So, ayun lang. Thank you guys for watching. Bye!